Hello po. Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 11 ng September 2025 anyo. At ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas 6:45 ng umaga. Araw po ngayon ng Huwebes at magandang panahon. Medyo maliwanag. Medyo nag-aagaw na rin ang init at saka taglamig. Parang magbabago na. September na kasi. Ngayon ay gusto ko lang mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol ko po dito sa yung testimony o yung mga deklarasyon ni BRICE HERNANDEZ ng DPWH dyan sa Bulacan. Assistant ata siya eh. District Engineer. Ewan ko kung District 1 yan o District 2 ata, ano? Ngayon ay ang title ko po ay Mas Kapanipaniwala ang sinasabi ni BRICE HERNANDEZ dahil may pag-amin. Yan po. Yan po ang nakikita ko dyan. Yan ang tinitingnan ko dyan. Mas kapanipaniwala dahil may pag-amin. At susuportahan ko po yan. Biblia po ang gagamitin ko. At hindi po tayo malilito. At hindi po pwedeng i-contradict ng sino mang tao. Hindi pwede. O hindi mo pwedeng sabihin na may controversy pag inilapat sa kanya yung mga salita ng Diyos. Opo. At ang nakita ko nga, yung may pag-amin siya. Kahit nakaunti lang, may pag-amin o may pagpapakumbaba. Hindi ba? O, ay si Joel Villanueva ay wala eh, hindi ba? O, malinis daw ang kanyang pangalan. O, ay wala yun. Bakit nai-involve ka dyan sa ganyan kung malinis ang iyong pangalan? O, pati pa nga yung pinamana daw sa kanya ng kanyang magulang, hindi ba? Yung aral. Ay, <laughs> wala naman yan. Ang aral, kung nasa isipan lang, knowledge lang yan. Pero ang tingnan natin, yung mga gawa.
Kung isinasagawa ba niya yung mga aral na narinig niya o natutunan niya. O, hindi kasi sapat yung kwan eh, yung alam mo lang sabihin o alam mo yung aral. O, sabi nga ni kwan eh, ni James o Santiago, hindi ba? Na okay, mayroon kang kwan kanya, mayroon kang faith, pero ako, ipapakita ko yung faith ko sa pamamagitan ng gawa, sabi niya. Oo. At saka, yung faith talaga, yung gawa is the demonstration of your faith. Ayan po. Ano ba yung pinaggagawa nyo? Hindi ba? Ano ba yung mga nangyayari? May pag-amin ba? Kung wala, alipin pa rin siya ng demonyo. Ganun po yan eh. Kaya hindi siya umaamin, kaya tinatanggi niya kasi pinagtatanggol pa niya yung gawa na masama. Opo. Ngayon ay ito, nakasulat dyan, gusto ni Jinggoy sa Pasay City Jail ikulong si Bryce, hindi sa PNP Custodial Center. Oh. Ay walang natin kung ano ang purpose na dyan. Siguro para takutin o kasi ang Senado po ay nasa Pasay City po eh. Oh. Siguro para madali lang niyang puntahan. Oh. Ay walang natin anong purpose niya. Pero para sa akin, dapat doon na lang sa PNP Custodial Center. Opo. Kasi nga eh, mabigat po na testimonya po yan eh. Oh. Napakabigat po niyan kasi nai-involve dyan ang mga senador, ang mga congressman, dyan sa testimonya ni Bryce. Oh. At ako nga ay naniniwala dyan sa kanya, kay Bryce Hernandez, kasi nga may pag-amin, may confession, o pinopropes niya yung mga pangyayari. O, Ayan po, samantalang ito si Jinggoy ay wala eh, hindi ba? Pati ito si Joel Villanueva, nakahanda raw siyang harapin, sabi niya eh. Oh, yung <laughs> ay wala nga kayong pinapalad na ebidensya eh. Samantalang itong sila BRICE HERNANDEZ at saka yung isa pa, yung ano ba yun? Mendoza ata yun, Engineer Mendoza, sunod-sunod na yung mga pinapalabas na ebidensya, hindi ba? Kahit na maliliit lang yan, kung pagtagpi-tagpiin mo yan, mabubuo mo yung conclusion eh. Oo. Ganun po yan. Oh, ngayon ay, oh sige, punta na po tayo sa kwan, ano, para patunayan ko na mas kapanipaniwala po ang mga sinasabi ni BRICE HERNANDEZ. Ito po ano, Proverbs 28 verse 13. People who conceal their sins will not prosper, but if they confess and turn from them, they will receive mercy. Ayan po ano, people who conceal their sins will not prosper, but if they confess and turn from them, they will receive mercy. Ayan po eh. Ang Diyos po naaawa doon sa nagko-confess ng kanilang mga kasalanan. Naaawa po. May mercy. Hindi ba? At pati naman sa batas po natin eh. Na nanggaling din yan sa batas ng Diyos. Oh. Pag ikaw ay inamin mo na yung kasalanan mo, bababa ng isang sentensya. Ayan po, hindi ba? Kaya nga may mercy eh. Oh. Ganun po yan. Pero pag hindi mo inaamin, ay paano <laughs> yan, hindi ba? Oh, binasa ko lang po, hindi ba? Yung umaamin, yung nagko-confess, ay at yung tumatalikod na dun sa kasalanan nila, ay nagkakaroon ng o nakaka-receive ng mercy. At yun namang yung nagko-conceal pa ng kanyang kasalanan ay hindi mag-prosper yan, sabi niya. In the long run po ito ha, kasi mayroong iba na pansamantala na itatago nila o nagpro-prosper sila. Nakikita natin. Pero in the long run, After 10 years, after 20 years, after 30 years, i-verify mo kung anong nangyari dyan, ay wala din eh. Oh, <laughs> wala din eh. Kasi nga, ay nakasulat po eh, will not prosper. Ngayon, ay ang susunod po ay itong Acts o mga Gawa, chapter 3, verse 19. Acts chapter 3, verse 19. Now, repent of your sins and turn to God, so that your sins may be wiped out. Ayan nga eh. <laughs> Hindi ba? Repent. Siyempre, hindi ka naman makapag-repent kung hindi mo inamin eh. Ganun po yan eh. Aywan ko lang kung nakikipag-usap ka sa Panginoon na nagre-repent ka, pero nga ay ang isang requirement ng Panginoon, kahit na hindi mo siya nakikita, i-confess. Opo. Confess your sin. Oh. Now, sabi dito, repent of your sins and turn to God so that your sins may be wiped out. Pero ito po ay sa mga born again po ito, ano, na ang mga born again ay yan nga ang pinananaligan o yan ang pinagsasandalan ng mga born again, na kung kinumpis mo na yung kasalanan mo ay pinapatawad ka ng Panginoon. He is faithful and just and will forgive our sins. Ayan po, ano, He is faithful and just. Oh. Faithful siya dun sa pangako niya at saka justified ka pa. O justice. God is the God of justice po eh. Kasi nga, pinagbayaran niya. Hindi ba? Oh. Pero yung iba kasi ayaw maniwala eh, na si Jesus Christ ay namatay sa krus ng Kalbaryo dahil sa ating mga kasalanan. Kaya niya po tanggalin lahat ang ating mga kasalanan. Kaya niyang tanggalin yan kung maniniwala ka sa Kanya. Kung ayaw mo, ay, o kung binabaliwala mo, o kung hindi ka naniniwala kasi questionable sa'yo, hindi ka kasama dun sa pwede niyang iligtas. Yan po. At wala po kayong babayaran.
Wala eh. Oh. Iyan lang po ang <laughs> kaya nga patas po eh. Hindi mo pwedeng sabihin na wala kang pera, wala kang pamasahe, wala kang telepono. I-confess mo lang eh. Oh. Hindi ba? Kahit na ikaw ay artista, ikaw ay bilanggo, ikaw ay alipin, hindi ba? Ikaw ay sundalo, hindi ba? Oh, ikaw ay presidente, ikaw ay nag-aagaw buhay na. Hindi ba? Sa banig ng karamdaman, pwede pa eh. Hindi ba? Oh, yung kasama na ipinangako, doon sa pinako, hindi ba? Kasama ni Jesus Christ na pinako. Remember me, sabi niya eh. When you enter into your kingdom. Sabi nung isang nakapako, kasi nagsisi na siya eh, kasi wala naman nang kumbinsi sa kanya eh. Naobserbahan niya na si Jesus Christ ay hindi naman ibang klase ito, sabi niya. Nung una kasi ay kinakantsawan nila o nung una, nung bandang huli, nagsisi na yung isa. O, yung isa hindi nagsisi. O, pinagalitan nga yung isa ay, wag mo nang murahin si Jesus Christ. Sabi niya, kasi tayo, nakapako tayong dalawa, na dahil sa ating kasalanan, magnanakaw nga sila eh. Thief nga eh. Oh, wag mo nang kwan si Jesus Christ kasi hindi naman siya kwan yan. Hindi natin siya katulad natin. Nagbago siya, hindi ba? Kasi nga, naobserbahan niya, ay bakit ganun? Mamamatay na lang si Jesus Christ ay sasabihin pa niya na forgive them, hindi ba? Father, forgive them because they do not know what they are doing. Oh, hindi ba? Kaya ang sabi nung isang magnanakaw na nakapako, remember me, sabi niya. Remember me when you come into your kingdom. Ay, ano ang sabi ni Jesus Christ? Today, sabi niya, oh, or I tell you today, aywan ko lang kung papaano pagkasabi niyan, pero nga ay ang salita po, mahiwaga po eh. Oh, may nag-i-interpret today o ngayon din makakasama kita sa paraiso.
Ngayon, araw na ito. Pero ang iba namang interpretation, kaya nga po, ang tao po ay nalilito eh, kasi nga ay basahin mo, dalawang interpretation eh. Ngayong araw na ito, sinasabi ko sa iyo na makakasama kita sa paraiso. Isa yun, ano? Ngayong araw na ito, sinasabi ko. Mayroon namang ibang interpretation. Ngayong araw na ito, makakasama kita sa paraiso. Oh, dalawa po yun. Dalawang, pero kung ano man yan, ay ganun din, nag-confess siya eh. Oh, na siya ay makasalanan. Makasalanan tayo, sabi niya doon sa isang kasama niya eh. At nararapat lang itong ipako tayo dito. Pero siya kanya hindi eh. Oh. Kasi naintindihan na niya. May nagkumbinsi ba sa kanya? Wala. May nagpis ba sa kanya nung siya ay nagnanakaw? Wala. Doon lang niya naobserbahan nung nakapako na sila. O siguro nung naghihila sila ng krus. O. Ganun po yan. Okay, Romans 10:10. For with your heart you believe and are justified, and with your mouth you confess and are saved. Mahirap pong intindihin itong nakasulat. Hindi ko kabisado ito. Kasi kuan ito eh, parang new version <laughs> ito eh. New International Version. Romans 10:10, for with your heart you believe and are justified, and with your mouth you confess and are saved. Ayan po. Hindi ba? O, kailangan mag-confess. Hindi ba? Okay. Ngayon, isalita natin sa iba yung kabisado ko at maraming maraming salita, ano? Maraming version o translation, hindi ba? O kung ano man ang tawag nyo dyan, kung translation yan, another translation o another version. O. For it is on what you believe that you are justified, and in what you confess that you are saved. Yan po ang isang translation. For it is on what you believe that you are justified, and on what you confess that you are saved.
Another translation o another version, hindi ba? O, for it is on your heart you believe. Oh, hindi ganun, ano? Your belief was made unto your justification, and your confession was made unto your salvation. Ayan po, ano? Your confession was made unto your salvation, and your belief or your faith was made unto your justification. Ayan po, hindi ba? Na-justify tayo dahil naniniwala nga tayo kay Kristo eh. Oh. Ngayon, nasisave tayo dahil ikinukumpis natin yung mga kasalanan natin. Oh, ay ano ba ito si Joel Villanueva? Oh, wala daw siyang kasalanan eh, sabi niya eh. Oh, paano yan? <laughs> Hindi ba? Bakit tambak na po ang kwan? Ay kanina nga eh, sabi ni Panfilo Lacson eh, kukunin niya yung CCTV eh, sa Senate eh. Dahil doon ay yung tao na nagdadala ng pira ata ay doon pumapasok sa mga opisina ni Jinggoy. Oh. Paano yan? Ay tambak na po eh. <laughs> Yun ang narinig ko kanina bago po ako magkwan dito. Kakausapin nila yung operator ng CCTV at patunayan na yan nga, o naando na bang ang oras eh, hindi ba? O makikilala naman yun eh, hindi ba? O mga bisita, hindi ba? Nagdadala pala ng pira. O ay mahirap nilang lusutan yan. Pero nga, pwede. Kasi nga, maraming pwedeng maganap dyan kung sila ay huhusgahan ng hurado, hindi ba? Ay marami na po eh, hindi ba? Pero sa mata po ng tao, kwan na sila, without controversy na po yan. Involved sila dyan. Doon pa nga lang sa insertion eh, na sinabi ko na, yun lang insertion na ginagamit nila, hindi sila dumadaan sa legal o sa legal na proseso, hindi ba? Ay naandun, binanggit ko na kahapon, those who go up on the other way, not using the door, sabi ni Jesus Christ, yung sa sheepfold, hindi ba? Yung nag-aalaga ng tupa, yung mga umaakyat dyan o dumadaan kung saan-saan, yan nga insertion. Dinadaan nila dyan kung saan-saan sa insertion, palihim, hindi ba?
Thief po yan, thief o magnanakaw po yan. Yun ang sabi ni Jesus Christ, hindi ba? O, saan sila dumadaan? Sa insertion. Kaya po, ang Biblia po, hindi po pwedeng kwan eh. Sabihin mo na mali. Tama po yan. O, umaakyat sila ng ibang bakod, <laughs> hindi ba? O, hindi sila dumadaan sa door o doon sa pintuan. O, hindi sila dumadaan sa tunay na proseso. Yan po ano, o sa legal na proseso ay dumadaan sila sa mga insertion. Eh di, kwan yan, magnanakaw yan o thief, hindi ba? O, ayan, basahin ko lang ulit, ano, for with your heart you believe, or on what you believe that you are justified, and on what you confess that you are saved. Ayan po. Eh di, mas gusto ko yung ginawa ni Bryce Hernandez kasi nga mayroon siyang kaunting confession eh. Oh. Ay siyempre, ay kulang yan dahil nga ay hindi naman siya ang pinuno eh, hindi ba? Oh. Hindi siya ang nakikipag-deal, pero alam niya ang mga nangyayari at hanggang doon lang ang kinukumpes niya. Oh. Ganun po yan. Oh. Aywan ko lang kung naniniwala kayo, pero hindi nyo pwedeng kwan ito eh, hindi nyo pwedeng baliin eh. Oh. Hindi ba? Oh. Ay ngayon ay si Jinggoy at saka si Jinggoy Estrada ka si Joel Villanueva eh umuusok na po sa galit eh. Hindi ba? Ay hindi nga nila kayang labanan yan kasi nga you cannot fight the truth. Okay, you can fight the truth but you will not win. Because if you fight the truth, you will find yourself fighting against God. Kasi ang sabi po ni Jesus Christ, I am the way, the truth, and the life. Sabi niya, labanan mo ang truth, ay hindi ka mananalo. O sige po, ano, hanggang dito na lang po, ano, at sana po sa ating pakikinig po ay nagkaroon po tayo ng wisdom na nanggagaling po sa Panginoon. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.